Guys, ang pinaka-the best ng ulam ngayon tag-ulan kay binaha kami sa loob ng bahay. Mabuti meron kami nito, guys. Ayan, udong na may dalawang sardinas at ito dalawang pirasong hiwa ng maling may natira pa. Tapos ayan ang ating tuyo. O, diba guys? Ayan, dalawang pirasong sardinas guys nilagay ko. Bali, ang apat na piraso lang ang laman niya. O, diba? Ginisa ko lang siya sa bawang sibuyas. Yun lang guys. Ang isang pirasong sibuyas guys, hinati ko pa. Tinipid ko guys kasi alam niyo naman mahirap lumabas, napakalaki ng tubig sa amin. Ayan oh. Diba? Ang lakas pa ng ulan. Ayan lahat ng gamit namin. <laughs> Nakaangat na guys. Ayan, ang dami ko pang ililigpit oh. Ang banyo. Ayan na guys ang ating ulam, udong na may sardinas, tuyo, at saka sawsawan. Ayan, tara guys, kain na tayo. Sa bahang baha sa amin. <laughs> Ayan, thank you for watching guys. Like, comment, pag may nagustuhan kayo dyan, pakishare na rin. Ayan, huwag nyo naman po skip yung aming ads. Yun ay blessing sa amin. Bye-bye. Namin. Ayan. Ang laki. Ayun yung bahay nila Eileen. Inabot na rin. Ayan o. Ayan. Nakita nyo. Ang dami mga basura guys. Lalo daw sa labas guys. Hanggang ano, sa bewang na raw. Ando sa labasan. Tignan nyo yung loob ng bahay namin guys. Makikita nyo ang itsura ng loob ng bahay namin. Ayan guys oh. Yung mga kagamitan namin. <laughs> Andirito lahat. Nakit ko na yung rice cooker. Super kalan guys. Kalat ng bahay namin.
Wala nang pangkuan.
<laughs> Dito kami sa taas. Ah, anong bumaba?
Bumaba na. Baha.
Lumaki nga yung baha. Kaya nga inakyat ko na lahat yung mga unan dyan eh. Ayan, tignan nyo yung baitang namin guys.
Supot na plastic.
Puro puno. Oh, nakita nyo yan guys.
Taas naman yun.
Oh, ayun oh. <laughs> Yung mga gamit namin guys, ayan yung ref namin. Sana wag na lang tumaas pa guys. Ayan oh, nakita nyo yan, diba? Pinatay ko kasi yung ilaw, umakyat na kami dito sa taas. Hindi ko na kaya guys, ang ano. Yung binti ko guys, namimintog na siya. Yung bota kasi abot na yan, lagpas na yan. Hanggang hita ko na yan, tubig na yan guys. Yung tubig na yan guys, hanggang hita ko na yan. Ayan, tignan nyo naman yung height ko. Ay 5'6", ay 5'5 lang ako, 5. O, diba guys? O. Nakita nyo yan? Lumulutang yan kasi kanina. Bukas yung gate namin guys. Napuno ng basura kanina. Ay, ayoko na guys. Oh, naku, tumuwad na yung patungan namin ng sapatos guys. Hindi ko na kaya eh. Namimintog na talaga yung hita ko.
Bayaan ko na yan. Ang hirap, namimintog na talaga yung hita na hindi na kaya ng power ng hita ko, guys. Ayan o. Diba nakita nyo yan? Ayan, umakyat na kami. Ayun yung ibang mga gamit, nagkataasan na yung baha dito sa amin, guys. Ayan, dito po yan sa Malabon, sa Letre. Ilang taon, guys, na hindi inabot to. Siguro mga 6 na taon na. O, basta ganun katagal na, guys. Ngayon lang uli kami inabot ng baha kasi yan o. Yung dati yan patungan namin yan. Yan inabot yan dati, guys. Pero hindi pa yan dyan. Yung nakapatong pa lang. Yun, binaha yung patungan namin yun, nasira. Ayan, kasi ako lang ang nandirito. Maliliit pa yung anak ko dati, yung last na inabot ko. Ang buti ngayon, andito yung asawa ko, guys. Kaya nakatulong ko siya. Ayan. Hindi na raw namin isasara yung pinto eh. Sabi ng asawa ko, ganyan na lang daw yan. May gate naman. Nilock ko na lang yung gate. Sana lang wag nang tumaas. Kasi pag tumaas yan, wala na kaming paglalagyan. Masikip na sa taas. Yung hagdanan namin, hagdanan pa ba yan? <laughs> O, diba? <laughs> Ang daming nakyat na mga gamit. Thank you for watching, guys. Ayan, sana nasa mabuti kayong mga kalagayan, guys. Ayan. Sana ano, mag-ingat kayong lahat. Yun lang yung masasabi ko sa inyo. Yan. Yung mga importanteng gamit, itabi nyo mabuti. Ingat po tayong lahat, guys. Yun lang sa kabila rin, guys. Andun, yung ref niya, pinatong din sa bangko lang. Ito, sayang sana kako dito. Kaso baka bumigay na rin to. Mabigat yung ref nila, malaki. Yung amin, maliit lang yan. Bye-bye! Anong itsura ko, guys? <laughs> Haggard na haggard ang lola, guys. Ayan, gutom na gutom ako, guys. Anong oras na ngayon? Alas 4 pasado na. Ayan, guys, oh. Diba? 4:25 yan ang tubig. Kaya ng umaga ay maliit pa yan. Ang bilis tumaas. Ayan, nandun ako sa taas. Magluluto ako ng french fries. Ayan, kaya yung mga alaga ko nag-aano ng french fries. Ayan yung mga dishwashing ko nakapatong. <laughs> Nakaangat siya lahat. Ayun no, nakaangat ang aking mga dishwashing. Thank you, thank you. Yun lang, guys. Pinakita ko lang yung kalagayan namin. Dryer, ang washing. Ayan guys, yung washing pala. Ayan. Ayan yung washing. Ayan. Diba?